Yo, what is up mga kabihog? Ayun, for today's video ito, ipe-flex ko lang sa inyo itong aking natsyempohan sa wakas. <laughs> Nakatsyempo tayo ng pagmumolt ng gagamba. Halos 30 minutes din ang inabot sa pagpapalit niya ng balat. Payo lang sa mga kagaya ko na keepers. Ako kasi ay first time ko nakakita niyan. So, hindi ko siya pinakalman kasi possible na ma-stuck siya doon sa kanyang pagbabalat. Kung makita nyo yung gagamba nyo na nagmo-molt, is hayaan nyo na lang, huwag nyo silang gagalawin. O nga pala no, baka may magtanong sa mga ano. Wala po akong idea kung kailan sila pwedeng mag-molt o possible na mag-molt. Basta ang ano lang is siguraduhin nyo yung gagamba nyo nasa malaking lalagyan para makapag-molt sila ng maayos. Di kagaya nung isang upload ko na nag-molt siya sa pitak at na yung kinalabasan is na bad molt. Ayun lamang, kaunting kaalaman. <laughs> Kaya fast forward na lang natin to. Enjoy nyo na lang.